Hindi siya ordinaryong uh, palaman. Ang pinakapaborito ko na palaman is yung Cheez Whiz. Cheez Whiz, tapos yung daing, bulad sa Bisaya. Yung daing, boneless na siya, tinatanggal ko siya sa ano, sa kaya sa mga buto, tapos nilalagay ko siya doon sa loob. So, yun yung pinaka-paborito ko na palaman sa pandesal, Cheez Whiz tsaka bulad or daing. Uh, meron akong maalala na nangyari sa akin noong uh, bata pa ako sa pandesal at sa bulad. Kasi ang ginawa ko, hindi ko lang maalala kung I was five, six, or seven years old. Basta ang maalala ko, ganun ang ginawa ko kasi ang lola ko din, nakatira kami sa bahay ng lola ko, mahilig sa bulad. So breakfast, may bulad. Tapos ang ginawa ko, ganun ang ginawa ko. Kinuha ko yung bulad, yung akala ko malinis na siya, na wala siyang buto, wala siyang tinik. So, nilagay ko sa pandesal, tapos kinain ko diretso, ganon. Tapos, uh, meron pala siyang tinik na naiwan doon. So, at saka medyo siya malaki. So, natusok yung ngalangala ko. Tapos, nung natusok yung ngalangala ko, sobrang iyak ko na. Breakfast yon, papunta kaming paaralan, papasok kami sa school. Tapos, sa sobrang iyak ko, na uh, sabi ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte, papa ko, sabi niya sa akin, gusto mo ba na wag nang pumasok ng school, sumama ka na lang sa akin? Ay, sa paniwala ko, yan yung naisip niya na paraan para tumigil ako sa kakaiyak ko doon sa sobrang sakit nung uh, tinik sa ngalangala ko. Nasabi ko kaagad, oo, oo. So maalala ko yung araw na yon, natinik ako ng uh, uh, buto ng uh, daing doon sa pandesal na kinain ko. Pero na-absent ako at sumama ako sa Hall of Justice. Um, tsaka sa sa Hall of Justice pa yon, no? So, mas bata pa pala ako noon. Oh, four siguro. Ay, yes, four. Oo, so kasam, sumama ako doon at gusto-gusto ko kasi doon uh, sa Hall of Justice kasi busy si P I D eh. Uh, nagtatrabaho siya. So, pag sinasama niya ako, paikot-ikot ako niyan. Akyat sa taas, sa baba, sa labas. So, the usual na bata na kung saan-saan uh, umaabot. So, yun yung uh, hindi ko makalimutan na memory sa pandesal.